Alam nyo ba na sobrang napakainit ngayon dito sa Dubai? Yung tipong nasa 39 degrees ka lang pero pakiramdam mo nasa 43 na? Opo, napakainit talaga. Yung tipong mainit na nga ang ulo mo dahil wala kang pera. Tapos sumabay pa ang panahon na napakainit talaga. Oh, grabe, ang init talaga, nakakahilo. Yung tipong nandidilim na nga ang paningin mo dahil pagod na pagod ka na. Tapos maidagdag pa ang init ng panahon talaga. Papawisan talaga ang mga kilikili mo, kasama na rin pati singit mo. Hindi mo talaga maidirect na maisampay ang mga damit na labahin mo sa labas. Dahil sa bukod na mainit na nga ang sikat ng araw, mainit pa ang hangin. Ganyan ang ginagawa namin guys tuwing nagsasampay kami ng mga damit na labahin. Una, hinahanger muna namin. Pagkatapos namin ilagay sa hanger, saka namin dadalhin sa sikat ng araw. So ayan na nga guys, idalhin ko na sa labas. At syempre, bago ko isampay, kailangan ko muna kumuha ng pangtakip ng ulo dahil napakainit talaga. Ilang minuto ka lang sa labas, mahihilo ka talaga. So ayan na yung mga nilabhan ko guys. Hinanger ko na sila at syempre nagmamadali ako dahil nakakahilo talaga ang init sa labas. Ayan na nga guys, pagkatapos ng ilang minuto, natuyo na agad ang mga nilabhan ko. O diba ang bilis, 15 minutes lang natuyo ng labahin. Ganyan kainit dito sa Middle East. Grabe, nahilo talaga ako.